Misteryo sa Wilderness Farm, Day 27 of Fall, Year 3. Ang current funds ay 858,085 gold at ang total earnings ay 13,909,594 gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Silipin natin kung merong may birthday. Ah, ngayon pala yung Spirit Eve. Ano ang weather report tomorrow? It's going to rain all day long tomorrow. Tapos, doon naman sa Ginger Island, it's going to be clear and sunny all day. Ngayon, hawakan natin ang duwende. Statwa ng duwende. Greater chance to find Judes or +1 ore from ore nodes. Yan. So, para mas marami yung ore na makukuha natin. Ngayon, ang nakalagay dito, blessing of friendship. You gain extra friendship from speaking to people. Tapos dito naman, +1 ore sa mga ore. So, kunin natin to. Lagay natin tong fire quartz dito sa tunawin natin. And then, pasok natin dito yung legend row. Ngayon, ang gawin natin, itong ancient fruit, lagay natin sa dryer. Yung iba, yung kulang na yung, dapat yan tig po 5 eh. Balik natin dito. <clears throat> Lagay naman natin dito yung mga minerals. Dito pala. Ito, tunawin natin dito. Buksan natin dyan. Ngayon, lumabas tayo. Bigyan natin ng tubig ang ating pusa. Ayan. Na ano na oh. Hindi na ako hindi na ako magtatanim ng key. Key gems. Ayan. Hindi natin to. Tsaka to.
Meron pa rin mga ano, buti na lang may grass pa. Para sa ating mga, lagay natin ito. Yan. Sa silo, ilan pa yung ano, 3, 3, 4, and 4, over 48. So, marami pa. Ngayon, pumunta tayo doon sa loob ng ano. Eh ito, ang dami pa natin makukuha pala dito ng tsaa. Nagkaroon dito ng ano oh, mga debris. Silipin din natin dito. Uy, di ba? Ayan, meron na tayong ano, meron pa pala hanggang bukas oh. Pero check na natin, baka kompleto na kasi yung ating tea. Tea fruit. Ala, puno na. Puno na ang ating, ano bang pwedeng ilagay dito? Meron pang ano, <laughs> hindi natin naitanim. Balikan natin. Ay, ito dapat ang gamitin. Pasok natin. <laughs> Oh, meron ding ano ron. Bin. May key bin. Ano pwedeng alisin dito? Siguro to, ilipat na dun sa kabila. Pati to. Para malagyan natin ng pang ano. Saan na yun? Yan. Dito natin ilagay yung mantika, tapos tong mayonnaise, tsaka void mayonnaise. Dito naman, yung pang ano, pangalan nito, pang ano, fall, pang fall. Ito ano to, prutas pa rin yun. Ayan. Itong tea leaves, ilagay natin dito.
So, 27 ngayon, hanggang bukas na lang. Hanggang bukas, makakapag ano tayo. Puntahin ng tsaa. Tago natin dito yung mga artisanal. Tsaka to. Ngayon, punta tayo doon sa Ginger Island. Umuulan. Yes, ayan, ano na rin. Pwede nang makuha. Dami na natin nakuha ang ano. Ngayon, bilangin natin. 266. Tapos, ilan na yung napadala natin? 187. So, kulang pa ng 50 something. So, ngayon, ang gagawin natin, pataniman na natin ng ibang bagay yung nandyan. Starfruit. Starfruit na yung tatanim ko dito. Sayang eh, ano to eh, yung fertilize siya. Para mabilis din umusbong tong starfruit.
Kulang pa tayo ng 50 something pero palagay ko kasya na yung mga matira pa na pwedeng anihin tomorrow. Yan. So lahat ng nabakante, tataniman natin ng star fruit. Eh, ang ano ng star fruit is 13 days minus 25%. So parang bibilis yung ano niya, yung pag-usbong. Balik natin dito. At ang ito namang itong taro tubers, ang lagay natin dito. Uy, merong ano ron, no? Kumikinang. Lagyan natin to ng tanim. Tapos kunin natin lahat yung taro dito. Taro tubers. At rin dito. Yan. So, paggawa tayo ng madaming, madaming seed ng taro. Yan. Taro tubers.
So, may 19 pa tayo. Tanim natin dito. Inom tayo ng green tea kasi tumabagal siya. Mabagal ang kanyang pagkilos. No. Ilang pa? 820 ano na. Kunin natin. 30. Yan. Tibagin natin to. May nakukuha pa rin tayo mga ano. Kaso hindi na yata, hindi na tayo makakaano niyan eh. Wala na. Kunin na lang natin tong mga binhi at ilagay natin dito sa ating seed box. Yan. Tapos, ito yata lagay natin dun sa kabila. Yes. Lipat natin sa kabila to. <laughs> May mga ano ron. Lagay natin dito yung mga nakuha natin. Lagay naman natin dito yung papadala. Mga minerals dito.
Buksan natin to. Ilabas natin itong infinity sword natin. Sakaling kailangan natin kalabanin. Ayan o. Ang bilis niya. Yes. Nakakuha pala ulit tayo. So, taniman natin to ng ano. Yan. Para meron pa rin tayong aanihin. So, dito natin lagay. Tsaka to. Ah, ito pwede natin kunin. Meron pala dun. <laughs> Tignan natin dito. Wala naman dito makukuha. Puno na. Ang ating salop. Tapos, ano pa ba? Pwedeng ilagay dyan. Tsaka ito. Ang Jasper, hindi. Kapag bigay na tayo ng ganyan kay ano.
And then, dito na iba. Bukas na talaga natin mapapadala yung mga yan. Excited na ako. Matulog na tayo para makita natin yung ating yan. Ito. Ito kaya, <laughs> padala na rin natin. Okay, matulog na tayo. Go to sleep for the night, yes. So, for day 27 of fall, year 3, kumita tayo ng 2,883. So, may presyo rin pala yung e-bean. 1 ang ano niya, 1 gold. So, yan yung mga napadala natin. 1 gold din yung fruit. Pero kulang pa tayo ng 50 something eh. So, bukas malalaman na natin.